Hindi porket walang pambayad, ayaw niyang pahawakan. Ano kaya?
Ha?
Tara.
Uy, gagi kayo.
Joke lang po. Hindi, okay lang ako. Tara, tara. Pinag-live tayo, tas ayaw naman magpahawak.
Uy, ano ka ba? Parang tanga to.
Hindi. Hindi, tara.
Ano yun?
Uy!
Tara na.
Uy, totoo.
Hindi, madam, okay lang po ako.
Hindi.
Hindi, okay lang. Madam, okay lang. Ayaw niya kasi pahawakan. Sabi ko,
Hindi, joke nga lang po yun.
Sabi ko, hawakan ko lang. Sabi ko, maganda nga po eh.
Ano, sabi ko, joke lang po. Yung parang, oh, sige, wag, wag. Yung parang ganun na joke lang, hindi na.
Hindi naman tayo ganun ka-close para mag-joke eh. Minsan sensitive naman ako eh.
Uy!
Pasensya naman po. Hindi ko naman po sinadya din na, ano.
Hindi, okay lang, madam. Okay lang po.
Grabe yung kinang ng Japan Gold. Kumikinang.
Di ba bago-bago?
Madam, Ayoko.
Pwedeng hawakan? Ay,
Joke lang po. Joke lang po. Sige po.
Hindi, sige.
1 point.
Sige, sir. Hawakan po.
Hindi, ayoko.
Bakit po?
Hindi, madam, ayaw niyang pahawakan eh.
Hindi, joke nga lang. Huwag ka naman
Hello.
Hindi, okay lang, okay lang.
nagtatampo din eh.
Okay lang, okay lang.
Sa'yo yan eh. Ito, sukat ko.
Sinuot na niya, madam.
Hindi.
Hindi, okay lang. Hindi, hindi, okay lang.
Hello.
Hindi, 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 okay lang. Hindi, okay lang.
Pinapasuot ko sa'yo.
Tingnan po.
Oo, pinapasuot ni mother.
Hindi, madam, okay lang. Hindi, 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 okay lang po.
Bakit ayaw niyo po?
Hindi na. Ayaw niyo pong pahawakan eh.
Hindi, joke lang.
Hindi, okay lang, okay lang, madam.
Hindi, joke lang po.
Joke na lang yun.
Joke lang yun.
Uy, joke lang daw.
Ano man sabi mo?
Sabi ko ba? Sabi ko.
Hindi, okay lang, okay lang.
Joke nga lang yun.
Joke lang daw.
Hindi, baka sobrang mahal po. Wala akong pambayad yan.
Hindi. <laughs> Bebenta ako.
Pinapasuot ng model.
Hindi, hindi, okay lang. Okay lang.
Ayan o.
Hindi, okay lang, madam.
Grabe.
Okay lang.
Ano, afternoon, ano?
Ganda kaya nito.
Grabe yung kinang.
Hindi po porket walang pambayad, ayaw niyong pahawakan.
Doon naman yun. <laughs> Joke lang nga eh.
Hindi, okay lang. Walang pambili niyan.
Wala nang pambili nito.
Hmm?
Ano yun?
Ano? Ano po?
Hindi na.
Hindi, hindi, okay lang, okay lang.
Sige na po.
Hindi, okay lang, okay lang. Suot.
Sige na.
Hindi, suot mo. Ayaw ko hawakan yan. Hands off ako dyan.
Ba? Sige na po.
Hindi.
Roberto.
Hindi, hindi, okay lang, okay lang.
Sige na nga.
Sis, may ano.
Joke nga lang eh.
Hindi, okay nga lang po. Okay lang, okay lang.
Ito naman eh.
Mas bagay sa'yo, hindi bagay sa akin yan.
Hindi nga din bagay sa akin. Hindi bagay nga sa'yo.
Bagay sa'yo yan, bagay sa'yo.
Hindi, hindi, hindi. Hindi nga bagay sa akin.
Hindi, bagay. Hindi, bagay nga sa'yo yan. Okay nga lang.
Hindi nga bagay sa akin eh.
Pang live.
Pinapasuot ko nga to sa'yo eh.
Hindi, pang live lang ako. Okay lang.
Hindi ako nga.
Huy, ano ba kayo?
Hindi, magla-live na lang ako. Magbebenta na lang ako. Hindi ko na susuotin.
O di kaya suotin mo nga para ibenta nga.
Hindi nga.
Paano ka makita?
Wala nga akong pambili niyan. Magkano ba yan?
Hindi naman kailangan bilhin eh.
Hindi, okay lang. Ayoko na isuot.
Pambenta. Pambenta nga lang to eh.
Ayoko nga hawakan.
Bakit tayo? Paano ibenta?
Ikaw na magbenta.
Akala ko ikaw magbebenta.
Hindi ako magbebenta.
Ano ba? Yan iba naman sinasabi mo kanina.
Hindi, dapat susuot ko eh. Sinuot mo, tapos ayaw mo naman pahawakan. Okay lang naman.
Joke nga lang yun eh.
Hindi kasi kanina pinapahawakan ni Madam kanina.
Eh, sino ba nagpapasuot sa akin?
Wala naman nagpapasuot sa'yo eh. Pinahawakan lang.
Madam, si kanina mo ba pinapasuot? Di ba kay Idol?
Oh, sabi ko, suot mo.
Kay Idol.
Sino ba?
Ikaw ang magsusuot kasi sa akin.
Oo, kaso sinuot mo kanina.
Ay,
Kaso ikaw
Hindi niya naintindihan,
kaya pala, hindi ko naintindihan
nagsuot.
hindi siya marunong mag-Tagalog.
eh.
Hindi siya maano sa Tagalog.
Oo, sorry lang po.
Mm.
Hindi siya maano sa Tagalog. Kasi ano yan eh, half Black in Japan.
Ay, hindi rin. Hindi rin ako marunong maghapon.
<laughs>
Arigato. Arigato lang alam ko.
Huwag ka na magtampo.
Ha?
Huwag ka na magtampo.
Hindi porkit walang pambayad, ayaw niyang pahawakan eh.
Hindi naman po eh. Akala ko ako yung mga model.
Sabi ko nga makinang.
Iba yung kasi yung kuha ko ng Tagalog.
Mm.
Sabi kasi ni madam, ikaw magsusuot sa akin.
Iba lang yung ano.
Hindi mo isusuot.
Si Madam kasi.
Hindi niya naintindihan yun kasi Tagalog yun eh.
Mga kasalanan mo to.
Kaya nga.
Second day pa lang kami, nag-away na kami dahil sa'yo.
Hindi ito regalo ko sa'yo.
Hindi madam, okay lang po. Wala akong pambayad kaya ayaw niyang pahawakan sa akin eh.
Ano ba talaga?
Hello!
Oh.
<laughs> Tara na kaya?
Ha?
Tara.
Uy, gagi kayo.
Hindi, okay lang ako. Tara, tara. Pinag-live tayo, tas ayaw naman magpahawak.
Uy, ano ka ba? Parang tanga to.
Hindi.
Hindi, tara.
Ano yun?
Ay, di, idol. May ano naman, idol.
Uy!
Tara na!
Uy, totoo talaga to?
Hindi, madam, okay lang po ako.
Hindi. Ano to?
Hindi, okay lang.
Hindi. Hindi talaga to.
Hindi nga, okay lang ako, madam.
Patayin mo yan at ano yan? Totoo ba talaga to?
Hindi, madam, okay lang. Ayaw niya kasi pahawakan. Sabi ko, pahawak
Hindi. Joke
Hindi joke eh.
lang eh.
nga lang po yun.
Sabi ko, hawakan ko lang. Sabi ko, maganda nga po eh. Eh, gusto ko nga bilhin sana kaso wala naman akong pambili. Eh, baka meron akong kakilala na gustong bumili. Kaso ayaw niyang pahawakan.
Kasi sabi ko, Rhea, isuot ko sa kanya.
Hindi niya po naintindihan.
Oh, hindi ko kasi akala ko ako, tinatawag kasi ako, akala ko ako.
Ba't di niya naintindihan, madam?
Eh, paisuot mo ganun.
Kailangan po ba hapon para maintindihan niya?
Totoo talaga to?
Paano po ba yung hapon para maintindihan niya, madam?
Hindi.
Eh, totoo ba talaga to?
Hindi mo, nagbibiro ka ba? Ano ba?
Hindi.
Ayoko na sa inyo.
Bakit?
Totoo ba talaga?
Hindi.
Ayoko na sa inyo, sabi niya.
Sabi ko, hawakan ko lang, madam. Ayaw niya kasi pahawak. Eh, sabi mo ako magsusuot.
Ay, ako biro lang kasi yung sa ano ko, sabi ko joke lang po. Yung parang, oh, sige, wag, wag. Yung parang ganun lang, joke lang, hindi na.
Hindi naman tayo ganun ka-close para mag-joke eh. Minsan sensitive naman ako eh.
Uy. Ano ka ba?
Pasensya naman po, hindi ko naman po sinadya
Sorry, sorry na.
Hindi, okay lang, madam.
din na ano.
Okay lang po. It's a prank!
Nakakainis!
Ay, gago! Oh, mali ka!
Yung manikin umiyak na.
Uy! Umiyak yung manikin!
Wala, gago!
Wala, sorry! Sorry! Sorry, sorry!
Umiiyak din! Ang dami!
Sorry! Uy, umiyak yung manikin! Umiiyak pala yung manikin!
Hello ka, gagi ka!
Sorry!
Tatlong tao yun, oh. Tatlong tao.
Uy, tatlo yun na paiyak mo! Si Madam sabi ayaw na sa'yo.
Madam, sorry, sorry! Sorry!
Paiyakin kasi mga tao dito eh.
Ay, madam! Sorry, sorry po, sorry.
Totoo talaga to.
Ang manikin umiiyak! Yung manig. Sorry, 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 sorry.
Pati sila kuya din nakikisali sila.
Ganun pala yun.
Tara na, bagahe na. Tara na, uwi na tayo. Sabi ko talaga seryoso na ako.
Walk out na siya eh!
Seryoso kasi yung mukha parang, ano, ganito ba talaga?
Ano na nangyayari?
Gustong gusto ko yung word, ayoko na sa inyo. <laughs>
Ganun ba yun, madam? Ayaw niya na sa atin. Nawin ng anak niya.
Inaway mo yung anak niya.
Very, very straightforward. Ayoko na sa inyo.
Naloko ka, madam?
Ha?
Naloka ka na?
Oo.
Madam, ano, ngayon lang po kayo na prank?
Ngayon lang po.
Oo, sa
Ngayon lang.
Ngayon lang.
loob lang kasi kami ng bahay.
Actually,
Seryoso kami palagi eh.
Hindi kami lumalabas.
Kaya hindi kami sanay na ganyan.
actually, hindi na sila updated sa mga prank.
Ay, talaga?
Hindi sila updated.
Kaya hindi nila napansin yung cellphone.
Eh.
Kasi kasama siguro iiyak lang ako.
<laughs>
Pero, lagi ako pinaprank ako prank.
Ala! Umiyak yung manikin! <laughs> Umiyak pala ang manikin! So, eto yung pinag-awayan namin. <laughs> Kung ganitong presyo at ganito kakapal, talaga naman pag-aawayan. Grabe.
Ilang grams yan?
Ilang grams to? 300.
300 po.
300.
Ayaw na niya hawakan. <laughs>
Pabuksan mo. Grabe.
Ha?
Magkano?
Magkano po ito?
Ay, hindi ko alam.
Malinis naman.
Madam, sa...
Magkano to, madam?
Hindi pa siya nakabuo.
Ay, sorry. Sabi niya, wait lang po.
Magkano to? Nagpapahinga lang po kasi bigla-bigla nangyayari.
Sorry, nagpapahinga pala siya.
Sige, check po natin yung presyo po din.
Yung itsura ni Totoo ba to?
Grabe na paiyak mo.
Totoo ba to?
Mapaiyak niyo sila, madam.
Uy, first time ko rin makapagpaiyak ng tatlo, ah.
<laughs> Sabay-sabay. Nang sabay-sabay, no?
Compute na.
Ang ganda.
Ang ganda. Camera, talagang kumikinang.
Makinang siya.
Oo.
Ano?
Parang ako naglalakad na ano, bahay.
Kumikinang-kinang siya sa kanya.
Magkano, madam? Ayan na.
1.450,000.
Hindi sa pesos wala.
1 million.
Sa peso po. 1 million 4.
1 million.